Ayon kay Google ay merong twelve thousand na uri ng langgam ang naitala sa mundo. At F Y I, hindi pa dyan naisasama ang mga langgam na hindi pa nasusuri ng mga siyentipiko. At suma total ay aabot talaga ng twenty-two thousand ang klase ng langgam sa buong mundo. Sa kabila nito, sa unang tingin, ang mga langgam ay parang ordinaryong langgam lang. Maliliit, mabilis, at tila walang kakayahang lumaban sa mga mas malalaking hayop. Pero sa mundo ng kalikasan, ang laki ay hindi sukatan ng kapangyarihan. May mga langgam na may kamandag na mas matindi pa sa kamandag ng ahas. May mga kolonya naman din ng langgam na kayang pumatay ng buong hayop at may ilan din na kayang sirain ng buong ecosystem sa loob lang ng ilang buwan. Mula sa nag-aapoy na disyerto ng Sahara hanggang sa basang kagubatan ng Amazon, ipinapakita ng mga nilalang na ito kung paano nagiging sandata ang disiplina, organisasyon at kamandag. Ang ilan pa nga sa kanila ay kayang pumatay sa isang kagat. Ang iba naman ay kayang magsama-sama para durugin ang biktima. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang ilan lang sa mga pinakanakamamatay na uri ng langgam sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking bagay na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. African Driver Ant. Walang ibang langgam ang nagdudulot ng mas matinding takot kaysa sa African Driver Ant na mas kilala bilang Safari Ant. Makikita sila sa gitna at silangang bahagi ng Afrika kung saan sila ay kumikilos na parang isang buhay na hukbo. Hindi tulad ng ibang langgam, wala silang permanenteng pugad. Sa halip, patuloy silang naglalakbay bilang isang buong kolonya. Milyon-milyon ang bilang at winawasak ang lahat ng madaanan nila. Hindi lason ang sandata nila, kundi dami, disiplina at pagkakaisa. Kapag dumaan ang kanilang hukbo, walang kaligtasan kahit para sa mga insekto, sisiw, lizards o maliit na mammals. Sa loob lamang ng ilang segundo, nilalapa nila ito hanggang buto gamit ang matatalim nilang panga. Ang mga langgam na ito ay may malalaking jaw at kumakapit sa laman ng napakahigpit. Minsan, kahit patay na ang langgam, nakakapit pa rin ito. May mga ulat din na winawasak nila ang mga bahay at ang ibang mga hayop naman ay tumatakbo na para lang makaligtas. At meron ding mga kabahayan na iniwan na ng mga tao para makaiwas sa kanila. Pero sa likod ng katangian nila ay mahalaga rin ang papel nila sa kalikasan. Tinutulungan nila ang ibang mandaragit sa paghahanap ng pagkain at ibinabalik din nila ang mga sustansya sa lupa. Acrobat Ant. Isipin mo ang isang langgam na biglang itinataas ang puwet nito na parang nag-aalerto ng panganib. Ito ang Acrobat Ant. Doon nagmula ang pangalan nila dahil sa kakaibang acrobat na kilos bago umatake.
Pero huwag kang palilinlang. Kapag tinaas na nila ang kanilang tiyan, kasunod na niyan ang masangsang na kemikal at matinding kagat o sting na nagdudulot ng hapdi at redness sa balat. Kapag napunta sa mata, maaari itong magdulot ng sobrang irritation. Makikita sila sa mga puno, sa ilalim ng lupa at maging sa loob ng bahay. Hindi lang sila nangangagat ng balat, sinisira rin nila ang mga kable at insulation sa bahay. Dahilan ng sunog o pagkasira ng electrical systems. Nakakatakot ang kakaibang kilos at mapanganib na depensa nila. At kung sa tingin mo ay nakakatakot na ang acrobat ant, hintayin mong makilala ang mga susunod. Mga langgam na hindi lang nanunugat, kundi kayang sirain ang buong ecosystem. Big-headed ant, maliit man sa size pero napakadambuhala na problema ang dulot ng big-headed ant. Tubong Afrika ang mga ito, ngunit kumalat na sa maraming tropical at subtropical na bansa, kung saan tinawag silang isa sa mga pinakamapaminsalang langgam sa planeta. May dalawang uri ng manggagawa sa kolonya nila, ang mga ordinaryong langgam at ang mga major workers na may sobrang malalaking ulo, parang built-in weapon. Ginagamit nila ito sa pagdurog ng mga binhi, insekto at pati ibang uri ng langgam na umaagaw sa kanilang teritoryo. Kapag nakapasok sila sa isang lugar, unti-unti nilang pinapatay o pinapalayas ang mga native ants, sinisira ang balanse ng pagkain at nakakaapekto pa sa mga ibon, lizards at maliliit na hayop. Sa mga taniman naman, pinoprotektahan nila ang mga pesteng tulad ng aphids at mealybugs na sumisipsip ng katas ng halaman. Habang ginagawa nila ito, sinisipsip din nila ang matatamis na katas bilang gantimpala. At dahil naninirahan sila sa mga bitak ng lupa at pader, halos imposibleng tuluyang maalis. Tahimik pero mapanira, ang big-headed ant ay parang maliliit na sundalong dahan-dahang sumasakop sa buong mundo. Bulldog ant, isipin mo ang isang langgam na walang inuurungan, kahit tao pa ang kaharap. Iyan ang bulldog ant, isa sa mga pinaka-agresibong insekto sa buong mundo. Malalaki ang katawan nito, matitigas ang panga na parang bakal, at may lason na literal na nag-aapoy sa balat. Isang kagat lang, at para kang tinusok ng nagbabagang karayom, ang sakit ay maaring tumagal ng ilang oras. Para naman sa mga may allergy, isang turok lang ng lason nito ay maaaring ikamatay. Hindi gaya ng ibang langgam na umaatake ng grupo, ang bulldog ant ay lumalaban mag-isa, mabilis, matalino at walang takot. Hinahabol nito ang sino mang mangahas na pumasok sa teritoryo nila at hindi ito titigil hanggat hindi naalis ang kalaban. Dito sa Australia, ang isang pagkikita sa bulldog ant ay hindi basta ordinaryong engkwentro. Parang nakasalubong mo mismo ang isang mandirigmang insekto na hindi natatakot.
Black Garden Ant, walang lason, walang problema. Ang Black Garden Ant ay patunay na hindi mo kailangang makamandag para maging mapanganib. Sa mga bansa sa Europa at Asia, kilala silang sumasalakay sa mga bahay ng parang hukbo, libo-libong langgam na gumagapang sa kusina, kabinet at kahit sa pagkain mo mismo. Sa isang kolonya, maaari silang umabot ng hanggang forty thousand na manggagawang langgam. Bukod sa dumi at mikrobyo na dala nila mula sa lupa, may mas malaki pa silang problema. Pinoprotektahan nila ang mga apid, mga insektong sumisipsip ng dagta ng halaman. Sa kapalit na matatamis na liquid, tinutulungan ng mga langgam ang mga peste na manira ng pananim. Ang resulta, patay na halaman, mga nasirang ani at sakit na kumakalat sa mga taniman. Mula sa kusina hanggang sakahan, ang Black Garden Ant ay parang maliit na armadong kayang sumira ng kabuhayan. Thief ant. Kung may mandirigma sa mundo ng mga langgam, ito ang thief ant, maliit, maputla at halos isang milimetro lang ang haba. Pero huwag kang paluloko sa laki. Ang mga ito ay mga lihim na magnanakaw na sumisingit sa mga kolonya ng mas malalaking langgam, nagnanakaw ng pagkain at mas malala, kinakain ng mga itlog at larva ng kalaban. Sa ganitong taktika, unti-unti nilang winawasak ang buong populasyon ng karibal kahit walang direktang labanan. Gumagawa sila ng mga secret tunnel papunta sa pugad ng iba para makapasok at makalabas ng hindi napapansin. Kapag naman pumasok sa bahay ng tao, nagiging panganib din sila dahil sa pagkalat ng mikrobyo sa pagkain. Tahimik, mapanlinlang at mabangis sa likod ng mga anino. Ang thief ant ay patunay na sa mundo ng mga langgam, minsan mas mabagsik ang tahimik. Maricopa Harvester Ant. Sa disyerto ng Amerika, may maliit na langgam na may lasong mas nakamamatay pa kaysa sa isang rattlesnake. Ang Maricopa Harvester Ant, mukha itong ordinaryo, kulay red at madalas nakikita sa lupa. Pero ang taglay nitong poison ay isa sa pinaka nakamamatay sa buong mundo ng insekto. Isang turok lang at parang sinusunog ang laman. Pero kapag nasundan pa ng ilan, maaari nitong patumbahin ng mga maliliit na hayop. Kadalasan ay tahimik lang silang nag-iipon ng buto at binhi sa disyerto. Pero kapag ginambala mo ang kanilang pugad, nagiging halimaw sila, handang ipagtanggol ang kanilang teritoryo hanggang kamatayan. Ang kakaibang kombinasyon ng pagiging payapa at biglaang karahasan ang dahilan kung bakit itinuturing ang Maricopa Harvester Ant bilang isa sa pinakanakakagulat at pinakanakamamatay na nilalang sa kanilang uri. Ghost Ant, hindi mo aakalain na isa sa pinakanakamamatay na langgam ay halos hindi mo makita. Iyan ang ghost ant, maliit, maputla at halos transparent ang katawan. Kaya't kaya nitong gumalaw ng hindi napapansin sa lupa, halaman at pati sa loob ng bahay ng tao. Sa kabila ng size nitong halos ilang milimetro lang, mahusay itong mag-hunt ng maliliit na insekto gamit ang bilis at dami ng kanilang grupo. Kapag umatake, sabay-sabay silang sumasakmal hanggang sa tuluyang mapunit ang biktima.
Ngunit hindi lang hayop ang tinatarget nila. Sa mga bahay at ospital, nagdudulot sila ng panganib dahil sa pagdadala ng mikrobyo tulad ng salmonella at staphylococcus na maaaring magdulot ng malubhang impeksyon. Kapag nakapagtayo na ng kolonya, hindi ito basta nawawala dahil nahahati sila sa maraming satellite nests na mahirap mahanap o lipulin. Sa mundo ng mga langgam, ang ghost ant ay patunay na minsan ang pinakadelikadong kalaban ay iyong hindi mo nakikita. Weaver ant. Sa matataas na sanga ng mga kagubatan sa Asia at Australia, may isang uri ng langgam na nagtatayo ng mga kuta sa himpapawid, ang weaver ant. Sa halip na pugad sa lupa, pinagdurugtong nila ang mga dahon gamit ang thread na ginagawa mula sa kanilang mga larva, kaya nagiging parang fortress sa itaas ng mga puno. Pero huwag kang lalapit dahil kapag naramdaman nila ang banta, hindi lang isa ang lalaban, isang buong hukbo ang sabay-sabay na susugod. Hindi sila nangangagat lang. Sinasabayan nila ito ng pag-spray ng acid sa sugat na nagdudulot ng matinding hapdi na tumatagal ng ilang minuto. Ang mga magsasaka sa Southeast Asia ay may halong takot at respeto sa kanila. Protektor man sila laban sa ilang peste, pero maaari ring magdulot ng panganib kapag lumapit ka ng labis. Maliit man sila pero sa taas ng mga puno sila ang mga tunay na hari ng dahon. Black Crazy Ant. Totoo sa pangalan nito, ang Black Crazy Ant ay tila baliw sa galaw. Paikot-ikot, zigzag at walang direksyon kung titingnan. Pero bawat hakbang nila ay may disiplina at layunin. Mula sa mga tropical na bansa, kumalat na sila sa buong mundo. Kapag umatake, sabay-sabay silang dumadagsa, pumuputol ng maliliit na insekto at larba gamit ang matatalim na panga sa bilis na hindi mo na halos masundan. Sa mga bahay at ospital, isa rin silang bangungot. Kapag nakapasok, kontaminado ang pagkain at tubig dahil sa mga bakterya tulad ng E. coli at salmonella na dala nila. Wala rin silang iisang pugad, nahahati sila sa maraming kolonya, kaya halos imposibleng lipulin. Wala man silang lason o malalaking panga tulad ng ibang langgam, ang tunay nilang sandata ay dami, bilis at gulo. Sa mundo ng mga langgam, sila ang sagisag ng hindi mapigilang kaguluhan. Jack Jumper Ant. Sa bansang Australia, nakilala sa mga hayop na nakamamatay, namumukod tangi pa rin ang Jack Jumper Ant bilang isa sa pinakadelikado. Matatagpuan ito sa Tasmania at Southeastern Australia at kilala sa lason nitong nakamamatay. Isang turok lang ay pwedeng magdulot ng matinding allergic reaction o nakamamatay na anaphylaxis. Ilang tao na ang namatay dahil dito, kaya't kabilang ito sa iilang langgam sa mundo na may ganitong record. Ngunit ang mas nakakatakot ay ang kilos nito. Totoo sa pangalan, literal itong tumatalon kapag umatake. Mabilis, agresibo, at sabay ang pagkamot ng panga at turok ng lason.
Dahil sa tindi ng panganib nito, gumawa pa ang Australia ng espesyal na immunotherapy programs para sa mga taong allergic sa kamandag nito. Isang sting lang ng jack jumper ant ay hindi lang masakit, maaari itong maging sanhi ng kamatayan. Yellow Crazy Ant. Sa Christmas Island, nagbago ang paraisong kagubatan nang dumating ang Yellow Crazy Ant. Aksidenteng nadala sa isla, mabilis silang dumami at bumuo ng malalaking super colonies na sumakop sa buong kapatagan. Tinawag silang crazy dahil sa kanilang crazy movements, zigzag, mabilis at walang direksyon. Pero ang tunay nilang sandata ay hindi lang galaw kundi kemikal. Kapag umatake, sabay-sabay silang naglalabas ng formic acid, isang nakakapasong liquid, habang dumadagsa sa biktima na parang waves. Ang epekto, nakapinsala sila ng buong ecosystem. Naubos ang mga ibon na nagiitlog sa lupa at pinaslang pati ang milyon-milyong red crabs na dati naglilinis ng kagubatan. Nang mawala ang mga crab, bumagsak ang balanse ng kalikasan, dumami ang mga damo at invasive plants, at gumuho ang dating perpektong sistema ng isla. Ang maliit na langgam na ito ay literal na nakasira ng buong paraiso. Patunay na minsan ang pinakamaliliit na nilalang ang may kakayahang baguhin ng kalikasan. Fire ant. Maliit man, ang fire ant ay isa sa pinakakinatatakutang langgam sa buong mundo. Kapag umatake, hindi lang isa ang turok ng lason. Maraming beses itong nanunusok habang nakakapit ang mga panga, kaya't ang hapdi ay parang tinamaan ng apoy. Ilang segundo lang, maaari kang makaranas ng dose-dosenang kagat at sa mga may allergy, pwedeng humantong sa matinding anaphylaxis o kamatayan. Ngunit hindi lang tao ang biktima ng fire ant. Maging mga hayop, ibon at maliliit na reptile ay pinapatay nila sa kanilang pagdagsa. Mula South America, kumalat na sila sa United States, Australia at Asia na sumisira sa mga taniman at nagdudulot ng pinsalang umaabot sa bilyong dolyar kada taon. Mabilis dumami, mahirap lipulin at matindi kung umatake. Ang fire ant ay buhay na patunay na sa mundo ng mga langgam, hindi kailangan ng size para maging bangungot. Saharan Silver Ant. Sa gitna ng disyertong Sahara, kung saan halos lahat ng nilalang ay umiiwas sa tindi ng sunlight, may isang langgam na kabaligtaran ng lahat, ang Saharan Silver Ant. Habang ang iba'y nagtatago sa lilim, ito naman ay aktibong gumagala sa gitna ng tirik na init ng tanghali. Ang katawan nito ay natatakpan ng makikintab na buhok na parang pilak na nagre-reflect ng sunlight at nagpoprotekta laban sa matinding init. Kaya nitong mabuhay sa temperaturang nakakamatay para sa karamihan ng hayop at sa bilis nitong tumakbo sa nagbabagang buhangin. Kaya nitong maghunt ng pagkain bago pa siya maabutan ng init. Bagamat madalas itong scavenger, hindi ito umaasa lang sa leftover. Umaatak din ito sa mahihinang insekto gamit ang sharp jaws.
Kapag nakakuha na ng pagkain, mabilis itong bumabalik sa ilalim ng lupa bago pa maging delikado ang init. Sa isa sa pinakamalupit na lugar sa mundo, ipinapakita ng Saharan Silver Ant kung paanong ang bilis, talino at tamang timing ay sapat para mabuhay at mangibabaw kahit gaano pa kaliit ang nilalang. Leaf Cutter Ant. Kung makakita ka ng mahabang linya ng mga langgam na may bitbit na piraso ng dahon, malamang iyon ay mga leaf cutter ants, mga tahimik pero organisadong mandirigma ng kagubatan. Kilala sila sa pagdadala ng mga dahon papunta sa ilalim ng lupa, ngunit ang tunay na sikreto nila ay nasa dami at disiplina. Sa isang kolonya pa lang, may milyon-milyong manggagawang langgam. Hindi sila gumagamit ng poison pero ang jaw nila ay matalim na parang razor. Kayang humiwa ng balat ng hayop gaya ng pagputol nila ng dahon. Kapag may banta sa kanilang daan o sa fungus farm na pinoprotektahan nila, sabay-sabay silang dumadagsa at winawasak ang kalaban sa loob lang ng ilang segundo. Ang tunay na lakas nila ay hindi sa isang langgam, kundi sa pagkakaisa ng milyon. Kapag umatake ang leafcutter ants, hindi ka makakalaban dahil tatambakan ka ng libo-libong kalaban sa isang iglap. Bullet ant. Sa mga kagubatan ng Central at South America, namumuhay ang tinaguriang bullet ant, ang langgam na may pinakamasakit na sting sa buong mundo. Halos isang pulgada ang haba nito, mas malaki kaysa karamihan ng langgam, at ang poisonous sting nito ay may kirot na inilarawan ng mga siyentipiko na parang tinamaan ng bullet, kaya tinawag itong bullet ant. Ayon kay entomologist Justin Schmidt na gumawa ng Sting Pain Index, ang sakit ng sting nito ay mas matindi pa kaysa sa mga wasp, hornet o tarantula hawk. Tumagal man ng ilang oras ang kirot, ang epekto ay nakakahina, nakakadizzy at halos paralyzing. Sa mga tribong Satemae ng Brazil, ginagawang bahagi pa ito ng ritual sa pagiging mandirigma. Mga kabataang lalaki ay nagsusuot ng glove na puno ng buhay na bullet ants at tinitiis ang sampu-sampung sting bilang simbolo ng tapang at tibay. Nakakatakot, masakit pero kagalang-galang, ang bullet ant ay hindi lang mabangis na insekto. Isa rin itong simbolo ng lakas ng loob at pagtiis sa gitna ng sakit. Green Tree Ant. Sa tuktok ng mga punong gubat sa Afrika, naghahari ang green tree ant, isang nilalang na maliit sa size pero dambuhala sa tapang. Ang kanilang mga kolonya ay konektado mula sa isang puno patungo sa iba pa, gamit ang mga dahon na pinagtatahi nila gamit ang silk na galing sa kanilang mga larva. Mula sa malayo, parang payapang kumpol lang ng green leaf. Pero kapag ginulo mo ito, maghanda ka na sa isang sabay-sabay na pag-atake. Agad silang dumadagsa sa biktima, kumakapit gamit ang sharp jaws at kinakagat ang balat hanggang maramdaman mo ang sunog na sakit. Hindi sila gumagamit ng lason. Ang tunay nilang sandata ay ang dami, lakas at sabayang pag-atake. Para silang maliit na hukbong may iisang isip, sabay-sabay kumikilos para patumbahin ng kahit sinong mangahas. Sa ilang rehiyon ng Afrika, ginagamit pa ng mga magsasaka ang bangis nila para kontrolin ang mga peste sa pananim.
Ngunit sa iba sila ay itinuturing na salot, kaaway man o kakampi, pinapatunayan ng green tree ants na ang pagkakaisa ay kasing delikado ng kamandag. European Redwood Ant. Sa mga kagubatan ng Europe, walang langgam na mas kinatatakutan kaysa sa European Redwood Ant. Kilala rin bilang horse ant o southern wood ant, ang mga kolonya nito ay maaring umabot sa higit isang daang libong manggagawa. Nagtatayo sila ng malalaking bunton ng lupa at dahon na parang fortress sa gitna ng kagubatan. Ang kanilang sandata, matinding koordinasyon at kemikal na lason. Kapag may banta, sabay-sabay silang umatake. Kinakalabit ng kanilang jaw ang biktima bago nila ito buhusan ng formic acid, isang liquid na nakakasunog na inilalabas nila ng eksakto at mabilis. Para sa maliliit na insekto, sapat na ito para patayin agad. Hindi tulad ng ibang langgam na scavenger lang. Aktibong mangangaso ang redwood ants. Umaakyat sa mga puno at naglilibot sa lupa para maghunt. Sa ecosystem, sila ang itinuturing na apex predator ng mga insekto. Ngunit ngayon sila mismo ay nasa panganib dahil sa pagkalbo ng kagubatan at pagbabago ng klima. Sa mga lugar na nananatili pa rin sila, walang nilalang ang gustong makasalubong ang ganitong uri ng hukbo. Red Harvester Ant, maliit pero nakakamatay. Ganito ilalarawan ng Red Harvester Ant, isa sa pinaka nakamamatay na langgam sa North America. Makikita ito sa mga tigang na disyerto ng Southwest United States. Sa unang tingin, para lang silang abala sa pagkolekta ng butil ng mga halaman, pero ang sting nila ay may kamandag na mas matindi pa sa makamandag na rattlesnake. Ang turok nito ay nagbibigay ng matinding kirot na tumatagal ng ilang oras at sa ibang kaso, pwedeng magdulot ng swelling, pagkahilo o malubhang allergic reaction. Kapag may nangahas na gambalain ng kanilang pugad, buong kolonya na binubuo ng libo-libong manggagawa ay agad na lalaban hanggang sa huling langgam. Sabi ng mga siyentipiko, hindi naman sila basta nananakit, pero kapag may tumapak o gumulo sa kanilang teritoryo, mabilis at sabay-sabay silang reresponde. Ang kanilang lason ay isa sa pinakapotente sa mundo ng mga insekto. Patunay na hindi kailangan ng malaking katawan para magdulot ng malaking panganib. Asian Needle Ant. Sa unang tingin, parang ordinaryong langgam lang ang Asian Needle Ant, pero huwag kang palilinlang. Ang turok nito ay maihahambing sa tunay na karayom ng kamatayan. Katutubo ito sa Asia ngunit kumalat na sa timog silangang bahagi ng United States kung saan ang kamandag nito ay nagdulot ng seryosong banta sa kalusugan ng tao. Maraming biktima ang nag-uulat ng matinding hapdi at pagkasunog sa balat matapos itong makagat. Para naman sa mga taong may allergy, ang isang turok nito ay maaaring magdulot ng matinding anaphylaxis, isang kondisyong maaaring mauwi sa kamatayan.
Hindi tulad ng ibang invasive species na problema lang sa kalikasan, ang panganib ng Asian needle ant ay direktang nakakaapekto sa tao. Mas nakakatakot pa rito, mabilis itong mag-adapt. Nabubuhay ito sa kagubatan man o sa gitna ng syudad at madalas pa ngang matalo ang mas kilalang fire ant pagdating sa teritoryo. Kapag ito'y nakapagtatag ng kolonya, halos imposibleng mapuksa. Isang patunay na ang tunay na panganib ay hindi laging nakikita sa size, kundi sa tindi ng lason sa pinakamaliit na nilalang. Trapjaw ant. Kung may trophy para sa pinakamabilis na mandirigma sa kaharian ng insekto, siguradong mapupunta ito sa trapjaw ant. Ang mga jaw nito ay nagsasara sa bilis na higit isang daan at dalawampung milya kada oras. Isa sa pinakamabilis na galaw sa buong mundo ng hayop. Sa bilis na yon, kaya nitong durugin ng biktima bago pa ito makatakbo o makaganti. Pero hindi lang iyon ang nakakabilib. Kapag nasa panganib, ginagamit din nila ang kanilang mga panga bilang parang spring. Tumatalon sila palayo sa panganib, parang may sariling catapult. Bukod sa bilis, may taglay din silang kamandag na nagdudulot ng matinding kirot at kayang pahinain ang maliliit na hayop. Makikita sila sa mga tropical na kagubatan ng Central at South America, kung saan nangingibabaw sila sa pamamagitan ng bilis, liksi at lason. Maliit man, pero tila nilikha ang trapjaw ant para patunayan na hindi kailangan ng size para maging kamatayan. Polyrhachis ant. Parang galing sa pelikulang sci-fi ang itsura ng Polyrhachis ant. Nababalutan ito ng sharp thorns na parang armor laban sa mga mandaragit. Ngunit hindi lang itsura ang panakot nito. May kamandag din itong nagdudulot ng matinding hapdi at nasusunog na pakiramdam, sapat para patakbuhin ng mas malalaking hayop. Ang mga kolonya ng Polyrhachis ants ay sobrang teritorial. Kapag may nangahas na pumasok sa kanilang lugar, sabay-sabay silang umaatake sa paraang disiplinado at eksakto. Sa ilang bansa, tinuturing silang peste dahil sa damage na dulot nila sa mga pananim. Pero sa likod ng takot na iyon, sila rin ang nagsisilbing spiny enforcers ng kagubatan, matitibay, agresibo at halos imposibleng mapigil. Isang langgam na tila sinadyang likhain ng kalikasan para ipakita kung gaano kaganda at kasindak-sindak ang disenyo ng depensa at kamandag sa isang maliit na nilalang. Dracula Ant. Sa gitna ng kagubatan ng Madagascar, may isang nilalang na parang direktang galing sa bangungot, ang Dracula Ant. Kilala ito bilang isa sa pinakakakaibang mandaragit sa buong mundo ng insekto. Ang jaw nito ay kumikilos ng mas mabilis kaysa sa anumang kilalang hayop, libo-libong beses na mas mabilis pa kaysa pagkurap ng mata ng tao. Sa bilis na yon, kaya nitong unahan at patigilin ang biktima sa isang iglap, parang sandatang nilikha ng kalikasan mismo. Pero ang pinanggalingan ng pangalan nitong Dracula ay mas nakakatindig balahibo pa. Dahil sa halip na patayin ang kanilang mga anak, tinutusok nila ang mga ito para sipsipan ng hemolymph o dugo ng insekto upang mabuhay ang kolonya sa gitna ng gutom o drought.
Nakakakilabot ngunit matalino, brutal ngunit epektibo. Ang Dracula ant ay isa sa pinakakamangha-manghang obra ng ebolusyon. Isang maliit na halimaw na nagpapatunay na minsan ang kaligtasan ay may kasamang halimaw na anyo. Florida Carpenter Ant, walang kamandag, walang problema. Dahil sa lakas at tibay, nangunguna pa rin ang Florida Carpenter Ant sa listahan ng mga nakakainis at mapanganib na insekto. Malalaki at matitibay, ang mga langgam na ito ay may jaw na kayang magbutas sa balat ng tao. Hindi man sila kumakain ng kahoy tulad ng termite, ang paraan ng kanilang paggawa ng pugad ay kayang pahinain ang mga poste at dingding ng bahay sa tahimik ngunit mapanirang paraan. Sila ay parang mga tahimik na mananakop, gumagawa ng tunnel sa loob ng kahoy at sa oras na makapasok sa kusina o siling, mahirap na silang paalisin. Kahit na matapos ang pest control, madalas silang bumalik na para bang sinasabi ng kalikasan, hindi mo kami basta-basta matatalo. Ang kanilang kombinasyon ng masakit na kagat at mapanirang gawain ang dahilan kung bakit sila tinuturing na isa sa pinakamasalimuot na peste sa buong North America. New World Army Ants. Sa kailaliman ng mga rainforest ng Central at South America, nakatira ang mga halimaw ng ilalim ng lupa, ang New World Army Ants. Karaniwang kulay brick red at katamtamang laki, ang mga langgam na ito ay bihirang makita dahil halos buong buhay nila ay ginugugol sa ilalim ng lupa. Ngunit kapag sila ay lumitaw, parang lindol ng kamatayan ang kanilang pag-atake. Ang bawat manggagawa ay may jaw na parang pang-ipit na may sharp teeth, habang may kasamang kamandag na kayang patigasin ang biktima sa loob ng ilang segundo. Isang earthworm man o isang maliit na lizard, wala silang pinapatawad. Nakita pa ng mga scientist kung paanong nilantakan nila ang isang patay na ahas. Nililinis ang laman hanggang sa maiwang buto. Ang kanilang kamandag ay sinasabing kasing sakit ng fire ant at maging mga eksperto ay hirap hawakan sila nang hindi natatamaan. Sila ang mga secret killer sa ilalim ng lupa, mga mandirigmang kayang pabagsakin ang mga nilalang na higit na mas malaki sa kanila. Tahimik, organisado at walang awa. Ang New World Army Ants ay patunay na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng mundo, may mga nilalang na itinakda para mangibabaw.